Kung cash ninyong binili yung sasakyan, hindi kayo required na bumili ng insurance. Pero kung yan ay niloan ninyo, eh nire-required talaga yan ng mga bank na kumuha kayo ng insurance. Kumbaga safety kasi nila yan na whatever happened dun sa sasakyan, like for example, mabangga, eh maibabalik dun sa dati. Safety yan ng mga bangko. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nareceive akong question, okay lang daw bang hindi kumuha ng insurance? Kasi nga, may kamahalan nga daw. Actually, medyo may kamahalan nga naman talaga ang insurance, ano? Although, pwede naman nating i-scatter yung payment niyan, pero yun nga, ang idea doon, hindi ka makaka-claim ng insurance hanggat hindi mo fully paid. Yun yung medyo masakit dun eh. Kumbaga, pwedeng i-scatter dyan ng six uh, months. Pero once na magki-claim ka, kailangan i-fully paid mo. Okay, pero yun nga, nire-required ba? Kung cash yung kinuha yung sasakyan ninyo, hindi yan nire-required. Most of the time, ikaw, ikaw pa nga yung kukuha niya. Oo, peran ka, yes. Pero you have the option kung saan mo gustong kumuha. Okay? Pero kung yan ay naka-loan, yan, ire-required ka talaga. Yan ang scenario talaga dyan. Ire-required ka na magbayad ng insurance. May mga bangko na pwedeng i-required ka ng whole, na whole nung during naka-loan, kailangan mong kumuha. Yung iba naman, three years lang. So, kung sakali man na hindi kayo kukuha ng insurance, i-check nyo muna yung papers ng o yung document ng inyong car loan. Kasi baka doon nakalagay na required ka, eh baka ma-penalty ka pa. So, yung ganun lang naman yung, kasi kumbaga safety kasi yan ng bangko eh. Like for example, nabangga yung sasakyan na total wreck. Eh sabihin na natin yung may-ari, syempre parang ayaw na niyang magbayad kasi nga di naman niya nagagamit yung sasakyan. So, pwedeng i-claim dun sa insurance at um, mababayaran yung sasakyan. So, hindi malulugi yung bangko kasi halimbawa walang insurance, na total wreck yung sasakyan. So, ano pa yung huhugutin nung, nung bangko? Yung sirang kotse, di lugi na sila doon. Safety kasi yan ng mga bangko natin, ano? So, kung sakali mga paps, no, isa yan sa mga dapat nating paghandaan pag tayo ay kukuha ng kotse, especially pag tayo ay naka-loan, no? Sabihin na natin, dun sa span ng loan, kung five years to pay yan, dapat meron din tayong naka-ready, uh, maybe mga one thousand pesos per month para sa insurance ng ating sasakyan. Safety din natin yan mga paps, kumbaga whatever happened dun sa kotse natin, makukuha pa rin natin siya na maayos o magagamit pa rin natin siya maayos, or kung sakali man talagang uh, na total wreck yan, hindi na magagamit, eh mababayaran at hindi tayo magkakautang, no? So ganun lang mga paps yung idea, no? Check nyo muna yung bangko ninyo kung Pwede bang hindi kayo kumuha? Pero I, I recommend, no, during the process talaga na naka-loan yan, mas okay na kumuha kayo ng insurance. Pero once na nabayaran nyo na yan, bahala na kayo kung gusto nyo kumuha o hindi. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.